Hi guys! May nagluluto dito. ah. Luluto na siya ng spaghetti. Spaghetti lutuin mo, Day.
Not spaghetti.
Ano ba?
It's it's pasta.
UA mo.
Red.
O ano ba nilulutuin mo?
Yeah, it's not.
Pasta lang.
Yeah, spaghetti is different than
Yeah. Ay, yan ka na naman. Hindi daw spaghetti, pero tingnan mo.
Hindi. Eh, oh, ulitin mo muna.
Tapos tingnan mo.
Sige, tanungin mo ako. Ulitin mo muna. Eh, patayin mo.
Wala yung cooking, Day.
Patayin mo muna.
O, nga, patay-patay, diretso na.
Ah, eh, upload mo na naman. Patayin mo muna.
Hindi nga.
Tapos tanungin mo ako kasi explain ko sa'yo anong
Ano nga niluluto? Explain mo na.
Patayin mo muna, bata ka.
Ay, putang ing... Ah!
Patayin mo ba?
Magluto ka, masusunog yan.
Patayin gani mo muna.
Masusunog yan. May dalawa na.
Tanungin mo ako, tapos sabihin ko sa'yo. Dali.
Tanungin nga kita. Ano niluluto mo?
Pasta red sauce.
Hindi wow. Ano yan?
Ang
Ay, ba't nag-blur?
ang spaghetti, ang spaghetti kasi ano, merong hotdog, merong
Ano? Tumahimik, spaghetti pa rin yun.
hindi nga. Iba nga yun.
Bakit iba?
Kasi ito pasta, parang Arabic style.
Walang, walang condensed milk.
Wala, oo.
Ano ba yan? Walang Nestle cream? Ay.
Ni, merong Nestle cream kasi hindi mo
Hindi na Nestle cream yung gamit mo eh. Cream lang eh.
Uy, Nestle cream yan dito.
Nestle cream. Nestle, eh, brand yun.
Ay, cream lang pala.
Yan ka na naman.
kasi ang spaghetti, spaghetti kasi iba. Huwag mo nga muna ito itapon.
Nagpa-vlog kayo?
yes.
Kwenta vlog.
Magbablog kami.
Huwag mo ako ipakita.
Videoan kita. Ay, di ba ito makapiright?
Makapiright, ulitin mo nga.
Kanta daw siya. Ay, makapiright pala na.
Wala pa naman, hindi pa naman natutulog pang gabi, no?
Wala. Hello, guys. Yung isa. Di ba?
Gago!
Tingnan mo. Buti walang kinakain.
Nagkailan ang gabi, tayong dalawa'y magkatabi. Ang ating mga alaala, kailan makasama muli.
Magpapalit na sila.
Araw-araw ay tumatawid.
Hindi ko naman nakikita. Mayo ka, day.
Dati, rati.
Mayo ka.
Dami ng ating mga nakaraan.
Sumasayaw din yung mga isda.
Kailangan walang hanggan. Iba ang mga paraan Pangarap saya Mga araw tulad na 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 na.